Hi guys, so for today's mini vlog, panibagong araw, panibagong ganap na naman ang nangyari sa buong maghapon. Just keep on watching! At alas 12 nga to ng tanghali at ayan nga guys, nililinis ko nga dito yung sapatos ko dahil may a-attendan nga kaming event. Ay biglaan nga itong mga gar at hindi nga tayo nakapag-prepare kaya nga ganyan na nga lang yung susuotin natin na white shoes. At eto na nga din mga gar yung hinihiram kong coat dito at meron nga din akong isang damit dyan at ayan nga guys, pagpipilian ko nga yung dalawa na yan. Uy, sana all may choices. Eme. At hindi nga muna kami mga nakadamit dito dahil sa parking lot na nga lang kami magsusuot ng damit. At ayan nga guys, este magsusuot nga kami ng outfit namin dun sa event. Ate, malungkot siya. <laughs> Bye na. Bye! Aalis na kami guys. Ayaw ni Sky magpaalis. Mamimiss mo kami? Ha? Naka? Goodbye. Ay. Goodbye na, Naka.
Everyone's at the party, heads all parallel to the floor. Mikey promised he'd tag me, bet he won't, what a straight up liar. Why's it so quiet? We're all alive, but you
At dito nga lang pala kami sa Shangri-La at alam ko nga guys, mga sosyalin nga yung mga lugar na to. At syempre mga vlogger at artista nga, saka nga tiktokers nga yung mga makikita natin dito sa event na to guys. At eto na nga kami guys sa harap. Eh, grabe naman yung outfit ni Ate Elma na yan. May paribon pa talaga na napakalaki yo. Kaya ayun nga, nandito nga lang kami sa lobby at naglalakad-lakad nga lang kami dito at magpipicture-picture nga kami dito later para mamaya hindi na nga kami makapagpa-picture. At another experience at another memories na naman magaganap sa buong maghapon dito dahil napakasaya naman talaga. At by the way, pumunta nga po muna kami pala ng CR. Eh masyado na lang talaga yung pagkaihi ko. Kaya ayun nga guys, outfit check nga pala muna tayo dito for today's video. At yung bag nga pala na yan, bigay nga pala ni Ate Elma. Eh grabe naman yung mga outfit na yan, no? Ganap na ganap talaga yung mga kaibigan ko na yun, no? Kaya ayun nga, biglaan nga din talaga yung damit ko na yan. Hindi ko talaga napag-isipan. Kaya magkahawig na lang talaga kami ng damit ni Bridget Stone dyan. <laughs> Eh mga gar, biglaan nga si ate nagsabi na pupunta daw kami ng Manila at ayan nga guys, di nga talaga ako nakapag-prepare ng susuotin ko. Magkamukha talaga kami ng damit ni Bridget Stone dyan. Pero okay nga lang yun, nakaganyan din si Sir Dominic Roque kaya okay na okay nga lang yun mga gar at magkaka-table nga lang pala kami dito. At syempre nakita ko nga din pala dito si Ma'am Rufa May Gutierrez at napaka-fresh naman talaga at napakatangkad, pang beauty queen talaga yung itsura. At syempre nakita ko na nga din dito yung CEO ng Luxima. Ayan nga guys, so napaka-sexy naman talaga ni Madam dyan. Uy, baka naman. Kaya ayun nga Ma'am Ana, baka naman talaga yun, baka naman dyan, eme.
Kaya ayun nga, dumating na nga din dito yung first na food namin at ayun nga si Sir Dominic Rocket, ayun nga din si Mary Light. Napaka-fresh naman talaga ng mga ka-table ko na yan. Oh. Ayun sila Ate nag-food trip na lang talaga ang mga person dito sa Shangri-La for tonight's video.
Eh,
At ayun nga guys, yung pasoup nila dyan. At kumain nga lang kami dito. Ayun nga guys, nagpicture-picture nga lang sila Ate Alma saka nga si Sir Doms. Eh super fresh naman kasi talaga yung dalawa na yun. Ayun nga si Ma'am Ana, yun, napaka-fresh naman talaga. At ayun nga din si Ate Elma. At dumating na nga din dito yung isang food. At ayun nga guys, kakain naman ng person dito for today's video. At masasarap naman talaga yung mga foods dito. At ayun nga guys, napakabait din nila Sir Doms dahil nakikipag-usap din naman pala talaga sila. At tignan niyo naman si Bridges doon niya kung ano naman binubulong sa akin for tonight's video. At ayun nga guys, kailangan na nga natin kumain dahil nagugutom na nga ang person. At ayun nga guys, kain tayo mga gar. Eh ang ItsEmilVLOG niyo, bigla na lang talaga nag-knife-knife na ganyan ang atake. Oh, <laughs> napakaangas naman talaga yun. Pero pag nasa bahay lang, nagkakamay at nagkukutsara lang dahil hindi naman talaga kasi sanay magtinidor for tonight's video. Ayun oh, ganap-ganapan ng atake natin for tonight's video. At sabi nila, andyan daw si Ate Zainab, kaya ayun nga guys, super excited nga ako dahil gusto ko talaga siya ma-meet at matagal ko na nga siyang pinanunood. At syempre, nandito nga din pala yung mga Team Bardagulan, ayun nga pala si Tishu, si Ate Jenny nga pala yan. Eh, dati nga mga gar, pinanonood ko nga lang sila at ayun nga guys, nasa harap ko na nga pala sila mga gar. At na-meet ko nga pala si Ate Jenny dyan, napakabait nga pala at napaka-humble niya. Promise mga gar, napakabait ni Ate Jenny dyan for tonight's video. At ayun nga guys, si Sir Doms na nga pala, nag-award nga din pala siya. Eh mas lalong napakabait ni Sir Doms dito dahil parang hindi artista ang atake pag nakikipag-usap sa amin. Napakabait naman kasi talaga. Parang tropa-tropa na lang talaga si Sir Doms dito dahil napakabait naman kasi talaga niya. At syempre nakita ko nga din dito sa Alexa Ilacad dahil nga siya guys, kumakanta nga siya dyan for tonight's video. Napakaganda naman kasi talaga ng boses niya. At syempre umihi nga lang ako saglit dito at nakikita ko nga dito si Ma'am Elise Soson at ayun nga guys, nagpa-picture nga ako kay Ma'am Elise at napaka-sexy naman talaga niya. Eh buti lang talaga mabait si Ma'am Elise dyan no, for tonight's video. O napakapalangiti naman talaga niya. Na dumating na nga din dito yung pinaka-food. Kaya ayun nga, kain na lang ng kain ng ItsEmilVLOG nyo dito for tonight's video. Ayun nga guys, so kumain na din sila Bridgestone yan. At ayun nga sila Ate Elma, nakikipagbidahan pa talaga dyan for tonight's video. At this is it, pansit yung matagal ko na ang pinanonood sa mga vlog. Nakita ko na nga din sa personal. At ayun nga guys, si Ate Zainab napaka-sexy, napaka-fresh naman talaga, parang beauty queen. Kasi nga mga gar, nung Payaman Fair nga, hindi ko nga naabutan si Ate Zainab dito dahil nakapang day 1 nga kami saka nga day 3. Si Ate Rana nga lang yung na-meet ko dyan at ayun nga guys, si Ate Zainab napaka-fresh naman talaga. Di ko talaga makakalimutan yun dahil na-starstruck nga talaga ako sa kanya. Napakaganda talaga ni ate. Kaya ayun nga, uuwi na nga kami dito mga gar at nagpicture-picture nga lang kami dito. At ayun nga si Ate Elma, umaanggulo na talaga yan for tonight's video dahil irarampa na niya yung outfit niya dyan. At i-fast forward na nga natin yan. At ayun nga guys, dito na nga kami sa elevator. Sana nga nag-enjoy kayo. Yun lang guys, thank you for watching!